Dahil medyo na late nga ako ng gising ngayon dahil galing akong panggabi ay ngayon pa nga lang ako maglalaba ng uniform. Kahit dito nga sa Japan ay hinahandwash ko pa rin yung mga damit ko, lalo na itong uniform kasi naman masyadong magrasa dun sa aking working place. Tapos after ko nga ito i-brush ay doon ko naman siya sa washing ilalagay. Doble-dobleng laba nga siya pero hinahayaan ko na lang kasi naman sobrang dumi naman niya kung hindi ko naman siya iha-hand wash. Tapos yung mga sampay ko nga kahapon ay isisilong ko na kasi nga medyo umuulan din dito para naman medyo makatuyo-tuyo dito sa loob. Baka kasi kapag nasa labas ng bahay eh maanggihan pa doon. Ito nga pala yung view dito sa balcony namin. Oh, grabe, di ba? Mai-inspire ka talagang sumilip dito araw-araw. So after ko nga magsalang ng labahin ay magluluto naman ako dahil hindi pa nga ako kumakain buong maghapon at ngayon pa lang ako magdi-dinner. So yung karne nga na to ay bigay lang ng aking ka-workmate, o diba? Grabe, napakadaming blessing talaga. Dalawang balot nga yan binigay niya sa akin. So ito nga lang munang isa yung lulutuin ko kasi hindi ko naman siya mauubos lahat. At ang bango nga nung karne na to, parang amoy gatas siya. Beef nga pala to. So habang nagpe-prepare nga ako ng kakainin ko ngayon for dinner is nanonood-nood ako nitong Toni Talks. Ay, Toni Gonzaga Studio na yata yung bago niyang pangalan sa kanyang YouTube. Ewan ko ba, basta gustong gusto ko nga tong palabas niya dito. I mean, gustong gusto ko nga siya bilang host kasi naman napakagaling niya talagang mag-host. Tapos kada talaga meron mga nag-guest sa kanya ay talaga namang napakadami mong matututunan. Tapos mag-iiba din naman yung pananaw mo sa mga taong hindi mo naman pala kakilala pero nahuhusgahan mo agad. Kasi bawat isa pala sa atin talaga ay may kanya-kanyang istorya sa buhay. Isa nga sa pinakagusto kong nag-guest sa kanya noon ay si Peter Tanchi kasi grabe talaga yung nangyari sa kanila ng kanyang pamilya, lalo na dun sa anak niya. Kung hindi nyo pa nga yun napanood ay ilalagay ko dito yung link o yung pinaka-title at isearch nyo na lang. Isa nga yun sa mga episode talaga na sobrang iniyakan ko dito sa Toni Talks.
Whatever God wills, whatever will happen, I'm looking forward.
A very tragic event happened in your life, 1992.
The one that happened to Joy?
To Joy. That was Friday night, nagba-Bible study kayo.
Yep.
And something tragic was happening in your household.
Yes. I saw all the police cars. And I told my wife, something bad has happened. So I had the worst thought in my mind.
When you first heard that Joy was raped?
It was horrible.
Did you file a case against them? Pinakulong niyo po ba silang lahat?
No, no.
Why? Yun ang tanong nila, why?
Of course, human nature, I would like to shoot them. <laughs>
How can a father forgive the rapists of his daughter? And you were able to do it.
If I don't experience forgiveness, I don't think I can forgive others. You cannot give what you have not experienced.
Yan nga pala yung ilan sa mga clips doon sa video niya. So ayoko na nga mag-explain kasi nga baka magkaiyakan lang tayo dito. So anyway, back to vlogging nga tayo. So yung karne nga na yan na nakikita nyo, yung pinrepare ko, ay naubos ko talaga lahat yan kasi naman ngayon lang ako kumain buong maghapon. After ko nga kumain ay niligpit ko agad itong mga pinagkainan ko kasi nga maglilinis pa ako ng bahay. Inumpisahan ko na nga dito sa paglilinis ng aking freezer kasi nga yung mga yelo dito ay sobrang lalaki na. O, kita nyo naman, 'di ba? So feeling ko nga nasisira lalo agad yung aking mga pinoprosen kasi sobrang kapal na nung yelo niya. Habang naglalaba nga ako ay tinanggal ko na yung mga laman niyan para naman madefrost ko na siya. So nakabunot na nga yung saksak niyan kaya medyo lumambot-lambot na nga yung mga yelo niyan sa gilid. Tapos alam nyo ba, dito sa Japan, may mga maliliit na ipis. Tapos yung mga ipis na yun, nakakapasok dito sa ref. Hindi naman dito sa mismong freezer, dito lang sa may baba sa chiller. So, hindi ko alam bakit nandoon sila. Hindi kaya sila nalalamigan doon? Wala lang, nako-curious lang talaga ako. Anyway, ito nga pala ay galing sa kaibigan ko din. Beef patties, kasi yung jowa niya ay nagtatrabaho sa food company. So, hindi ko pa nga nauubos yung mga binigay niya dati. So, may ilang piraso pang natira. Ang galing no, may mga nagbibigay sa akin ng mga ganon. Kaya talaga namang medyo nakakatipid-tipid ako dito sa Japan kahit papaano. Dito nga sa Japan, dito ko rin natutunan na ilalagay pala sa freezer yung mga chilies or sili para tumagal yung kanilang buhay. So, fresh na fresh pa rin siya. Dapat lang ay ilalagay mo siya sa frozen agad para maging ganyan siya ka-fresh. O, diba? Sana all fresh. Wala nga ako masyadong grocery kasi nga hindi pa ako nakakapag-grocery dahil inuubos ko muna yung mga laman ng ref ko bago ulit ako mamili. Tapos bukod nga doon ay wala pa kaming sweldo. So 3 weeks pa bago kami sumahod kaya walang laman ang aking ref. So hanggang dito na nga lang dahil maaga pa akong gigising bukas at ako ay magcha-charge. So yun lang, bye!